Hiwalay na kayong dalawa pero hinihintay mo pa rin siya. Hiwalay na kayo pero hinihintay mo pa rin yung text niya. Hinihintay mo pa rin na baka magyaya. Magyayang lumabas kayo, pumasyal, at gawin pa rin yung mga bagay na gustong-gusto niyong gawin noon. Nagbabaka sakali ka pa rin na makatanggap ng text, tawag, o kahit missed call lang mula sa kanya. Yung gabi-gabi mong tinitiis yung pain, nililibang mo naman yung sarili mo para unti-unti mo siyang makalimutan. Para unti-unti mong makakalimutan yung pain at mapalitan ng masasayang memories. Mapalitan ng mga masasayang alaala. Pero mahirap talaga. Mahirap yung akala mong okay na. Pero kinabukasan, hanap-hanap mo pa rin siya. Hanap-hanap mo pa rin yung araw-araw niyang good morning, kain na. Ang sakit, diba? Lalong-lalo na kapag nasa process ka na ng pag-move on, pero mas lalo mo lang siyang naaalala. Mas lalo mo lang siyang namimiss. Mas lalo ka lang nahihirapan na hindi mo alam kung hanggang kailan. Na hindi mo alam kung darating pa ba yung panahon na magiging okay ka pa. Masakit lang yung araw-araw mong inaabangan yung phone mo na baka mag-message siya. Na baka biglang tatawag. Pero wala na talaga. Natatandaan mo pa ba isang araw yung biglang tumunog yung phone mo? Tas dali-dali mo itong kinuha. Pero nawala yung saya na yon at excitement. Napalitan ng lungkot dahil akala mo siya. Pero hindi pala. Maunang ato na lang yung dawaton na dili tanan mo balik pa. Nga sakit ko di ay ang maghuwat, labaw nag wa pa ka naka-move on sa iyaha. Ug labaw nag love pagid kaayo nimo siya.
Minsan, hinihiling mo na lang na sana hindi mo na lang siya nakilala para hindi mo naramdaman lahat ng sakit na nararamdaman mo ngayon. Mahirap kaya yung minsan kailangan nating ngumiti para lang malaman nila na kahit nasasaktan ka na ng sobra, pero kinakaya mo pa. Remember, hindi lahat ng relationship ay may happy ending. Meron ngang mga naging masaya, meron din namang naging sawi. Kung napapagod ka, magpahinga ka. Iiyak mo. Ilabas mo lahat ng sakit. Basta wag na wag ka lang sumuko. Just learn to rest, but never quit. Kapag napapagod ka na sa buhay, ibig sabihin yan that you're actually doing better. Tandaan that tough times never last. But tough people do. Kaya kahit iniwan ka, hiniwalayan, tandaan that you are somebody's prayer request. Remember that you make a life out of what you have, not what you are missing. Emotions going wild. You're with your Hugot Babe. My name is Sugar Dolly. Right here sa Wild FM 103.1.
Emotions going wild.
Emotions going wild.
Wild FM.